Hey, what's up mga KABOLERS? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa kakailanganin na nga daw ng Indiana Pacers na gumawa ng move para buwagin ang kanilang kasalukuyang lineup ngayon. At ang balita naman patungkol sa pag-trade pa ng Golden State Warriors kay Brandin Podziemski. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballer sa balita patungkol sa kailangan na nga ngayon ng Indiana Pacers buwagin ang kanilang koponan. Well, matapos nga po ang naging outstanding performance ng Indiana Pacers nung nakaraang season, matapos umabot ito sa N B A Finals, ay sa ngayon nga po ay ito namang season na ito ang pinaka naging kabaliktaran ng kanilang malakas na performance. Sa ngayon nga po mga kaballers, para sa mga hindi nakakaalam, nasa hindi nga po magandang sitwasyon ang Indiana Pacers ngayon na mayroong hawak na record na two wins with fifteen losses na nasa ikapang fourteenth spot ngayon sa Western Conference. Well, dyan pala nga po ay isa na nga itong pahiwatig na hindi na nga talaga effective ngayon ang kanilang lineup. Bukod nga sa naging pag-alis ni Myles Turner at sa naging matinding injury ni Tyrese Haliburton, ay literal na masasabi natin kailangan na nga nilang masolusyonan ang kanilang problema. Kung iisipin natin ng mabuti, kakailanganin na nga ng Pacers buwagin ang kanilang kasalukuyang lineup ngayon upang gumawa ng mas matinding lineup upang magawa pa nilang maisalba ang kanilang standings bago pa man makabalik sa kanila si Tyrese Haliburton. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballer sa balita patungkol sa pag-trade ngayon kay Brandin Podziemski. Well, kahit man nga po mga kaballers na nanalo ang Warriors kahapon kontra sa Utah Jazz ay literal na masasabi nating wala pa rin naman nga itong masyadong malaking impact sa kanilang standings at literal na hindi nga ito convincing. Since madami nga silang nakuhang talo ay di nga maiiwasan ngayon na mas umiinit pa nga po ang kanilang kupunan sa trade ngayong season. Inaasahan nga po mga kaballers na magbibitaw ang Warriors ngayon ng mga player dahil base sa ibinalita ni Evan Sidery, nakafocus ngayon ang kanilang front office sa pagkuha ng bagong big man. Since hindi nga basta-bastang big man ang kanilang kukunin, kakailanganin nga ng Warriors magbitaw ng at least mahalagang mga player ngayon sa kanila. Since sa pinakabagong impormasyon nga po na lumabas ngayon, literal na nakasali na nga si Brandin Podziemski sa mga player ngayon ng Warriors na balak gawing package sa kanilang mga kukunin na player. Dahil nga sa may maganda itong potensyal sa liga ay mapapakinabangan nga ng Warriors ito ng husto bilang assets ng G S W sa magaganap na trade. Kaya abangan natin ang mga susunod na balita patungkol dito.
So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.